Hi guys, magandang hapon. So ayun guys, may natanggap akong notification kahapon ng 5:30 PM sa aking Facebook page. So ayun guys, ang sinasabi niya doon guys, may mga violation daw ako. Yung una ko daw violation guys, gumamit daw ako ng fake name at fake photo. At yung pangalawa guys, nag-share daw ako ng content na misleads to others. At yung pangatlo guys, insult to others. Yan po yung mga violation ko guys na sinabi doon na nakasulat. So ayun guys, kaya kailangan i-click ko daw ang link para ma-recovery ko daw ang aking Facebook page. So yun ang nakalagay guys. Pag di ko raw nagawa ng within 24 hours, mape-permanent delete daw ang aking Facebook page. Ko. Kaya ito guys, ang masasabi ko sa inyo, ingat po tayo, wag po tayo basta-basta maniniwala sa notification na pinadala. Baka hindi po si Meta yon or mga hackers po ang nagpadala nun. Eh wag po tayo basta-basta mag-click ng link. Ayan guys, baka mga hackers po iyon. Hackers, alam niyo naman yung mga hackers guys, magaling pong gumawa ng paraan para masira po yung ating account. So ayun guys, ipapakita ko po yung natanggap kong notification. Ayan. Yan yung natanggap kong notification guys nung 5:30 PM kahapon. Saka i-check nyo rin po yung guys, yung inyong email kasi may natanggap din po akong galing sa email ko. Andoon po yung natanggap ko. Parang same lang po yung nandoon na may nakalagay po doon na guys, na pangalan na basta may nakalagay na pangalan doon guys. Sinearch ko po yun sa aking Facebook. Sinearch ko po yun guys, yung pangalan na yun. Ayun, lumabas po yung parang same lang po doon sa natanggap kong notification. Ayun guys. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang. Ingat-ingat po tayo guys. Wag na wag po tayong basta-basta mag-click at maniniwala sa mga notification na yon. Baka hindi po si Meta ang nagbigay sa atin noon. Kaya ingat-ingat po tayo guys. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you, thank you po. Sana i-share niyo po ito para makita ng iba. Ayan. Hanggang dito na lamang guys. Thank you, thank you so much. I love you all.
Ito guys, yung natanggap kong notification kahapon. Ayan po. Yan, nakakakaba ka guys. Ayan. Yan yung karugtong niya guys. Ayan, nandyan po lahat-lahat. Ayan guys, yan, nandyan lahat-lahat. Kaya nakakakaba talaga. Saka ito yung guys, ito po yung natanggap kong notification kahapon. Ayan guys, so kung makikita nyo may link dyan. Ayan, nandyan po lahat. Ito po yung karugtong niya. Ayan, nakakakaba kasi talaga guys. Ayan po.
Saka ito, yung may nag-email sa akin, tinignan ko rin po yung email. Ayan, pinatanggap ko. At kinlik ko po yun guys, sa email po yan. Kinlik ko po yan guys. Ito po yung lumabas. Ayan, wala po akong ginalaw dyan guys. Bali, may nakita po akong pang-anunsyo, ay panghuling anunsyo. May nakalagay po dyan guys. Kasi parang yan daw po yung nag-mention sa aking page. Ayan. Pagka ano ko yan guys, sinearch ko po yan sa aking ano, sinearch ko po sa Facebook. Ayan, ito po ang lumabas guys. Ito po ang lumabas na account. Ayan guys, tingnan ko po yung mga nakapost dito guys. Halos parehas dun sa ano, yung sinasabi niyang 24 hours mawawala na yung ano ko, yung account ko.